Hi guys! So ngayon bali sinamahan ko si mama magpastol ng mga alagang baka. So andito po kami ngayon sa gitna ng bundok. Ayan. Uh, lakas ng hangin talaga guys. So ngayon may ipakita ako sa inyo yung native na um, ampalaya, no? Nung nakaraang year, bali nakaka nakakuha din ako dito. Nakakuha din ako ng andito ng native na ampalaya. So kaya ngayon may nakita kong puno ng native na ampalaya. So pinuntahan ko at ito yung aking nakita isa. Then maghanap pa ako guys kasi may marami pa akong nakikita ditong mga puno ng native na ampalaya. So yan, nakita niyo naman guys ito. Para para lang din siyang an talaga. Um Amerikanong ampalaya. Tapos hanap tayo dito ng puno ay bunga pala. Ito. Masarap to siya ikan guys. Isawsaw sa suka. Ayan. Hindi ko nakita. <laughs> Kalisod pang ito. Ah, dara. Ito may nakita ako isa. Ah? Oh. Kita magyapon ko. Ito. Native. Mm-hmm. Buhay na lang naman ako rin dala na. So, parang yun lang yata ang bunga.
Oh, dalawa lang. Dalawa lang yung aking nakita dito. Kasi sabi ni mama, bali nakakuha na daw siya dito. Pero tinignan ko lang ulit, baka meron pa akong makita ba. So parang wala na dito sa ibaba. Okay. Let's go. Ah, ito. Ito, ang dami oh. Ito. Tingnan niyo. Ito may nakita ko. Kaso ang maliliit pa sila guys. Madami sana. Kaso maliliit pa. Ito. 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 Tapos ito pa. Then meron pa oh. Ito. Maliliit pa. Marami sanang bunga. Ito wala naman. Ito daw. Ah, ito. Yan. <laughs> Ito. Ganito lang talaga sila kalaki guys oh. Ay, meron pa akong hawakan ah. Parang bunga din yun oh. Ba yun? Or it's a prank. It's a prank pala. Ah, ito, ito. Ito. Mga native ah. Oops, nalaglag pa. Nalaglag pa. Nalaglag pa na yung isa. Eh. Mm-hmm. So, ito, ito, tara, tara. Lagot. So parang yun lang yata yung bunga. Apat. Okay lang. Kasi masarap to siya guys. Bali, yan mo ba? Ipatong mo sa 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 kanin na mainit pa. Pukpok! Pukpok! So sayang oh, meron sanang tikling. Mahabol yun ni Pukpok ba? So si Pukpok andun na. Nauna na si Pukpok. Kasi yung baka hinabol ni mama. Tumakbo kasi yung baka guys. Hinabol ni mama tuloy. So ayan, yan lang muna guys. Thanks for watching. Bye bye. Hi guys, good morning. So, ganda ng um, araw ngayon kasi Medyo mainit. At saka medyo makapal naman. Mayroon namang mga makakapal na ulap. Do, daming tuba. Tingnan nyo guys. Daming tuba. Kain tayo ng, ah, mamaya magpakain ako ng aking mga alagang manok. Pero ngayon, pupunta muna ako sa fish pond. Tingnan nyo dito. Yung um, yung nilagay ay yung an talaga. Yung mga tatlong litro o four liters ba itong galon na ito. Madaming tuba oh. Daming tuba. So ngayon, bali magpakain ako ng aking alagang tilapia. So ang upaw guys kay magpakain og wala, picture lagi to. Picture lagi to siya guys. It's, ang upaw guys kay magpakaon og isdang tilapia. Ah, namiso na dahil dire oh. Ay, ay, namiso na pala guys. Oh, ito. Namiso na. Baka na basta yung an siguro pabo. Hmm, tatlo na yung sisiw. Ah, kuan pala. Lima siguro. Miso na siya guys, miso. Miso na. So pagkain ako ng aking mga alagang tilapia. Ito. So sila dami na din yung ano, mga water lily. Mga isdang tilapia. Hmm. Ah, sige nok. Ito sa kanok. Ito pikas. Dito sa kabila. Ito yung malalim talaga na fish pond. Dito sa kabila ay hindi siya masyadong malalim. Ito siya. Tapos magpakain ako ng aking mga manok din kasi gutom na gutom na yung alaga kong manok. Eh, pataasan natin yung tripod. Yan. Balik.
Guys, may ipakita din ako sa inyo. You know, yung pabo. Balit, nangitlog pa rin siya. Kahit wala na siyang itlog kasi kinain kinain yata ng daga or aso ba yung kumain. Yan. Tignan nyo dito guys yung tilapia. May nakalabas kasi nung una, maliliit pa ito sila. Pero ngayon malalaki na yan dito. Dito sa kanal. Gikaon ra man gyapon sa manok oh. Ang madre de agua. Kinain pala ng manok. Ah, may tuba dyan dito. Tuba. Ito. Dati kasi ito yung kanilang itlogan, no? Paitlogan. Pero ngayon, hindi na sila nangitlog dito sa ilalim ng kawayan. Bakit kaya? Daming gabi, oh. <laughs> Ang tataba ng mga gabi.
Tignan niyo naman yung ulap ngayon guys, oh. Ang ganda. Oh, yung sikat ng araw. Ito talaga yung um, probinsya. Yung mga itik oh. Itik. Yung Rhode Island. Ha? Oh, may tinanim ako dito nga ano. Ito. Kapayas. Hmm, umuulan na. Balak ko pa naman sanang pupunta sa dagat kasi mag ano ko doon guys, manginhas. Doon yung fish pond, no? Pero ewan ko ba kung malaki na ba yung aking mga alagang isda. Uh, doon ang tilapia, oh. Tilapia. Malalaki na yung mga tilapia. Dati maliit pa yan. Ah, bali kinuha pala ni pa, nila ni Papa yung um, water lily. Kasi nung doon sa fish pond, grabe, sobrang dami ng water lily guys. Mamaya pupunta tayo doon. So dito dati, ang dami kong nakuha dito na uh, mushroom, yung libgus. Pero ngayon wala na. May mayroon itong sigarilyas. Ayan, may ano siya, may dahon. Labas tayo doon. Wala pang itlog ah. Wala pang itlog ng pabo. Pero sa tingin ko parang nangitlog na to eh. Ito. Pabo. Ayan. Ipanood na mo. Ang gawas mo mga manuka mo.